Good morning guys, ang gagawin ko ngayon ay titignan ko kung saan ako nakalogin sa Facebook. So, ang unang mong gagawin ay ito, i-click mo lang tong link na dito or i-copy mo siya or kunin mo yung link sa aking video description. And then, pupunta ka sa isang browser, then uh, i-paste mo lang dito. Then, i-enter mo. Dapat nakalogin ka na sa Facebook dito ha. Then, pagka-enter mo siya, makikita mo yung history kung saan ka nakalogin sa inyong account sa Facebook. Kasi maraming naka, nahahack sa Facebook kasi hindi nila alam kung saan sila nakalogin. So, i-click mo dito yung password at seguridad. So, naka-Tagalog version sa aking Facebook. Then, ito, titignan mo tong mga pag-check-in sa seguridad. Saan ka nakalogin? Yan, i-click mo na yan. Makikita mo na yung kung saan ka nakalogin. Yon, makikita mo yung, yung Mac ko, nakalogin ako dito sa aking iPhone thirteen. Yon, makikita mo yung history. Tignan mo dito, pag clinic mo yan, makikita mo yung history kung saan ka nakalogin. Nakalogin ako nung Honyo three sa Hong Kong ng na one nine A M sa aking iPhone thirteen. So, pwede mo siyang i-log out ulit. Pwede mo nang i-log out kasi hindi ko na ginagamit to. iPhone thirteen nung uh, May twelve yun. I-review. I-click mo tong i-review ang device. Then, uh, ako ito. Kasi hindi mo na ginagamit. Pwede mo na siyang hindi ako ito. Yan, pwede mong i-, i- yan, makikita mo yung history ng inyong uh, kung saan ka nakalogin. So, kung titignan pa mo yung mga alert, dito yung nagno-notify sa mga mobile device mo. Kasi sinasabi niya, dapat mong i-turn on tong two-factor authentication mo dito para magkaroon ka ng notification galing dito sa mga alert sa pag-login para nahihirapan yung mga hacker na i-hack yung Facebook account mo. Mga kamakailang email, ito, makikita mo dito, nag-email yung Facebook bago ka makalogin. Then, pa-check sa mga security guard kung saan ka nakalogin. Yan. Dapat naka-okay ang password mo, naka-on ang two-factor authentication mo para nahihirapan yung mga hacker na makapag-login sa inyong Facebook account. Kasi pag hindi naka-on to, uh, a-access yung Facebook account mo dahil nga hindi naka-turn on yung ito lang naman pinakamahalaga eh, itong two-factor authentication at saka yung password mo. Tapos yung history ng ano pag-login, makikita mo rin dito. Dito.
Pag naklik mo yan, makikita mo yung history. Yan. Aktibidad sa pag-login ng account. Makikita mo dito yung mga history. Mac, ako yan. Yan. Xiaomi. Yung dati kong phone to. Yan, nakalagin pa siya. Xiaomi nine six. Pwede mo siyang i, ano, i-delete. So, ang pag-delete ay ganito lang. Pumili ng mga device na i-log out. Then, i-click mo lang daw ito. Then, ito, i-log out mo siya. Kasi, for example, nawala yung phone mo, naka-access ka pa rin sa Facebook. So, mag-log out. Mag-log out. Yan, naka-log out na tayo sa ating, ano, yung mga device mong hindi mo ginagamit to. Xiaomi nine six, pumili ng mga device na i-log out. I-log out natin. I-log out. Kasi na-access pa rin nila yung ano mo, iPhone eight. Paano tayo mag-log out sa ating mga aktibidad sa pag-login sa ating account sa Facebook? And susunod dito ay uh, i-log out na natin. Ito. Na-delete ko na yung isa. Ayan. Pumili ang mga device na i-log out. Then, yung Mac O S ko. Siyempre, ito yung mga pag-log out. Yan, nag-log out siya. Yan. Yung iPhone eight, ginagamit ko ngayon. So, ito. Ito yung ano, Mac. Ginagamit ko nito. Yan, pumili ng mga device na i-log out. Then, yan. For example, kasi halimbawa na hindi ka naka-log out. For example, naka-log in na wala yung phone mo. Pwede mong gamitin yung computer mo na ano, i-type mo lang tong account center facebook dot com. Pwede ka nang mag-log out yung account. Hindi niya ma-access yung account mo as long as mayroon kang two-factor authentication at saka sana ka naka ano ka uh, kahit hindi mo magbaguhin yung password mo, basta importante ito, two authentication, tapos ito naka-on tong advanced protection sa inyong Facebook. Ganun lang kasimple yung uh, ano, yung Facebook na mahirap i-hack. Yan ang gagawin mo. Salamat guys.